Hello everyone! Welcome to my journey, Life with Christ without Rice. Andito po tayo ngayon sa Tayabas City at uh, makakasama po natin first time sa ating pong uh, community na makikilala po ninyo. Ito po, inaabangan po ito ng karamihan ng ilan po sa ating mga members sa ating community na, Pastor, baka naman pwedeng uh, magbigay ka ng uh, video na katunayan na may mga natulungan talaga na walang iinuming mga gamot, walang iinuming mga any food supplement, basta makain lamang yung uh, pagkain na nakadesign lang talaga para sa atin. At nung nalaman ko po yung uh, sitwasyon ng ating uh, Pastor Dex Antonio, ay hindi po kami nagdalawang isip na ibahagi ang uh, carnivore diet. At ito po, makakapanayam po natin ang uh, isa po sa natulungan ng ating community na, na kung saan ay uh, we simply amazed sa tulong at biyaya ng ating Panginoon ay uh, siya na po yung magbabahagi ng kanyang karanasan.
And good afternoon, uh, Pastor Calvin. At good afternoon sa ating mga nanonood ngayon. Um, gusto ko lang pong i-share yung nangyari sa akin. Uh, this uh, was three months ago, uh, October uh, fifteen. And October fifteen, um, uh, Sunday, Sunday yon, na nagtatalk ako sa church sa Dapdap, sa area natin sa Dapdap. Then, uh, of, uh, kinabukasan ng October sixteen, um, nagpinost ko yung video ng uh, teaching ko, parang highlight siya. Then napansin ko na uh, parang may malaking bukol dito sa sa uh, left uh, left uh, neck ko, dito sa lala, dito sa lalamunan ko, parang may malaking bukol. So mamaya ipapakita ni Pastor Calvin after this uh, interview kung ano yung itsura nung ano bukol. So akala ko dati, akala ko Adam's apple nung habang pinapanood ko yung video. Then napansin ko, hindi, narito pala yung Adam's apple ko. Then yun, may malaking bukol dito. So napansin ko yun, nasa Manila ako that uh, time, Monday. Kasi um, during that uh, month, ang pasok ko is Tuesday, uh, Tuesday, Thursday sa office. So sabi ko baka ano lang sa pagkakatulog ko lang, baka namaga lang, or kaya um, sa sipon or what. So dumaan ang mga two days, hindi nawawala. Talagang parang medyo lumaki pa siya. So medyo nagkaroon na ako ng anxiety, parang uh, nag-isip na ako, ano ba to? So nag-research-research na ako sa internet, and then di na ako mapakali.
Mm.
So sa, nag, nag-decide na ako na magpatingin sa doktor, sa E N T. Kasi um, may health card naman ako, yun ang mindset ko eh. <laughs> May health card naman ako, wala man akong gagastos sa consultation.
Ah.
So pumunta ako sa doktor.
Then pumunta ako sa E N T sa isa sa sikat na hospital sa Makati. Hindi ko na ba, <laughs> hindi ko na babanggitin yung hospital. So, nagpunta ako doon. Then, ayun, at sa i-, isang E N T specialist ang nakausap ko. Then, nabigla ako, Pastor Calvin, kasi, um, usually kasi kailangan iba-blood test ka muna or laboratory or ultrasound. So, sabi sa akin ng doktor na makita niya, um, siguro g-, ganyan kalayo. So, sabi niya, um, hindi mo na kailangan mag-blood test, hindi mo na kailangan mag-labor-, hindi mo na kailangan mag-ultrasound. So, kailangan mo ng biopsy kasi kita naman na, sabi niya, kita naman na na, na malaki na. So, hindi na kailangan yung ultrasound. So, biopsy, so, sa totoo lang, kasi sabi niya, para mal-, magkaalaman na kung anong klaseng cell yan.
Grabe.
So, syempre, <laughs> kapag sinabing cell ngayon, alam na ang tao matalino, lalo na tayo na katulad ko po na nag-work ako dati sa hospital. So, alam mo na ngayon, cell, so cancerous cell or not, di ba? So, so nagkaroon ako na ng, ah, parang, ah, takot na hala. So, yung pina-check niya, kasi sabi naman, usually covered daw ng card yung biopsy.
Mm.
So, pero, us-, pero ako that time, kinakabahan na ako kasi yung father ko kasi, ah, na, na tawag doon, na diagnose ng, ah, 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 cancer of the tongue through biopsy.
Grabe.
So, parang na-trauma na ako na sa word na biopsy. So, so that time, parang no choice na ako na kailangan ko na mapa-biopsy. So,
Parang may kwento ka pa sa akin yan, Pastor, na yung kaibigan mo, nung tinanong ano ba yung kinamatay ng father.
and yung nurse, yung nurse na ka-dormmate ko, <laughs> ayun, yung, yung ka-dormmate ko na nurse, ah, kasi before ako pumunta ng doktor, ah, sa kanya muna ako nagpatingin.
Di ba yung, yung nurse? Anong...
Then sabi niya, ay, magpa-check up ka na kasi kapag daw bukol sa from head hanggang neck, de- delikado yun, complicated. It's just, ano naman, kalimitan na nababasa natin yan talaga na, na, ah, na di pwedeng baliwa-, baliwalan talaga yung mga bukol-bukol na ano.
Which is, hindi pwedeng baliwalain. Mm.
So then sabi niya, then na-share ko nga sa, sa ka-dormmate ko, sa nurse, nurse kasi siya, sa hospital din yon yung pinuntahan ko, ay sabi ko kasi, yung father ko, time of the cancer, kaya sabi niya, ay naku, malapit, malapit sa tongue, sa dila. <laughs> Kaya lalo akong ano, lalo akong kinabahan.
Grabe. Pinanghina, pinanghinaan ka lalo nun ba?
Kaya, uh, kaya nag-decide ako na pumunta ng doktor sa hospital. So nung, yun na nga, ah, biopsy, so pumunta ako dun is Wednesday, Wednesday or Thursday. So, Nung pumunta ako doon, walang schedule ng Sabado. So, Friday po kasi lumuluwas ako ng, ah, bumabalik ako ng Quezon. Umuwi ako ng Quezon dito sa Tayabas. Then, so buti na lang at Sab- Sabado walang schedule. Kung meron talaga schedule, nagpa-biopsy na ako. <laughs> So, ang schedule is Tuesday uh, of the other week.
Grabe, no?
Ayan. So, mabuti na lang after that, alam mo po, Pastor Kelvin, nung uh, bago pa lang ako pumunta ng doktor, uh, umiiyak na ako kasi sa mga nababasa ko sa internet, talaga na, kasi mababasa mo kasi, uh, kapag uh, ganun yung may natagpuan kang uh, nodule, kasi ang diagnosis ng doktor, impression niya is thyroid, thyroid nodule.
Ah, seryoso? Seryoso, seryoso.
So pag sinearch mo yung thyroid nodule, ninety-five percent malignant, ibig sabihin, um, hindi cancerous. five percent is cancerous. So inisip ko paano kung nasa five percent ako at kasi yung thyroid nodule, kapag thyroid, kalimitan sa babae lang nangyayari.
Mm. Mm-hmm.
So kapag uh, lalaki, mas malaki ang chance na cancerous yun.
Jesus Christ.
Kaya kinabahan na ako. So kaya sabi ko, hala. So talagang hindi ako, umiiyak ako, parang nagque-question na ako. Kasi bakit ganun? Kasi nakikita mo eh, nakikita mo sa salamin, nakakapa mo.
Mm.
Pero before, before mangyari yon, wala akong nararamdaman, Pastor Kelvin, na wala ako, hindi ako nahihirapang huminga, hindi ako nahihirapang lumunok, hindi ako nahihirapang magsalita.
Mm.
Pero nung mabasa ko na sa internet at makausap ko na yung doktor, parang doon ako na may nararamdaman na parang nahihirapan ako huminga.
Oo.
Na parang naninikip.
Mas parang lalo ka naging conscious na, no?
Oh, lagi nang conscious, parang nahirapan ako lumunok, kumain. So, that time, parang psychological effect na.
Grabe, no?
Ayun, dahil nga anxiety, da, pero nakakatulog naman ako, pero, ba, pero bago matulog, naiiyak ako. Kasi iniisip ko na, na kaya siguro malapit na matapos yung Saint Peter plan ko paghuhulog. <laughs> Na, iniisip ko na, chinecheck ko na kung ilan pa ba yung, ilan yung, ilan yung leaves, hindi, ilan leaves ang pwede kong gamitin sa sick leave kapag nagpa-opera ako.
Hulog. Grabe, no?
Sinearch ko na kung magkano pagpa-opera, kasya ba yung health card ko.
Mm.
Ayan, chinek ko na yung balance ng health card ko.
Mm.
So, parang doon na dumating yung point na talagang parang surgery na kasi makikita mo kapag thyroid cancer, kailangan surgery.
Mm.
Ayan, so yun na yun, ano na, kasi nga, doon sa pagkakasambit ng doktor na para talagang ano eh, after biopsy doon ang punta eh.
Tama.
Yun na, so, buti na lang, praise God, nakausap ko yung mga right people, na tamang tao, na, na, pero hindi ko sinasabi na hindi right people ang doktor. Ang mga doktor, uh, sila mga pwedeng mag-guide sa atin, ayan. Pero nakakatuwa dahil uh, nakausap ko si Reverend Jerry, si Pastora Jing, si Pastor Kelvin, si Pastor Bryle, na ilan kasama sa ating community sa Life with Christ Without Rice.
Christ without Christ.
Um, Sabi niya, sabi nila, Ke-, ah, Pastor, huwag ka nang magpa-biopsy.
Mm.
Maaari na sa kinakain mo. So yun yung pagkakasay, lalo na si Mama Jing, si Pastora Jing, na wala yan, ano lang yan, sa, dam-, sa mga kinakain mo yan.
Mm.
Ayan, so huwag mong iisipin na ano yan, na cancerous or, or what. Ayan, so nung makausap ko sila, yun, medyo na, na-less yung kaba ko, na-less yung anxiety ko, na-less yung, ah, parang ano may, parang depression na na-less.
Mm.
Ayan.
Pero, pero Pastor, okay lang ba i-share mo rin sa kanila ano yung naging lifestyle mo na bakit paano nag-come up na magkaganon, tapos ano yung, ah, transition na ginawa mo na pagbabago doon sa kinain mo? Naging maano ba, naging madali ba o medyo mahirap pa?
Mahirap kasi, um, that, ah, before, before ako mag, ah, mag, ah, transition sa carnivore diet, um, yung weight ko is sixty-eight kilograms. So, ito yung weight ko ngayon.
Mm.
Yung, ah, sixty-eight ako, sixty-eight ulit ako ngayon.
Na-recover mo na ngayon.
<laughs> sixty-eight, sixty-eight kilogram ako that time. Then, syempre, mahilig ako sa matatamis, mahilig ako sa milk tea.
Mm.
Yan, yan yung kahiligan ko. Ah, <laughs> ay, mahilig ako sa milk tea, mahilig ako sa matatamis.
Ayan, hit, hit nyo ah.
At uh, kahit anong klase ng pagkain kinakain ko. And sa rice, ah, medyo lessen naman ako sa rice that, that time. Pero kapag napapasarap, <laughs> kain pa rin ng kain. Ayan, so yun yung kahiligan ko talaga ng ano, ng, ah, yung lifestyle ko sa pagkain. Then, yun nga, na-realize ko na, kasi ang hilig ko sa ano, yung milk tea that, do, do, ah, that week na, na,
Nakailang milk tea ka sa isang linggo?
so mga twice. Twice. Tapos, syempre, hindi lang naman milk tea lagi yung malamig na kin-, iniinom ko.
Mm.
Tubig, ang hilig ko sa malalamig na tubig.
Tubig.
Eh tapos, nakatumbler pa tayo na yung hindi na, hindi na, di, di nawawala ang lamig.
Ayan.
Ayan. So, talagang ano, talagang, ah, yun yung lifestyle ko. So, nung shinare ni na Pastor Kelvin yung carnivore diet, sa una, medyo, ano ko eh, medyo struggle pa.
Struggle talaga, struggle.
So, isa parang nagda-doubt pa ako ha, word ko nagda-doubt kasi syempre, kaya ko ba na walang kanin? <laughs> Ayan, di ba? Na, baka lang, itlog, sabaw ng baka.
Mm.
So, yun talaga yung, ano, yung, ah, lifestyle ko.
Mm.
So, talagang, ah, kakayanin ko ba? Pero ano na, ano na eh, talagang, ah, nandun ka na sa point na ano eh, nawawalan ka na ng pag-asa eh.
Mm.
Na parang, ah, kapag nagpa-biopsy ka naman, kasi sabi ni na Reb, Ni na Pastor Calvin na kapag nagpa-biopsy ako, in case naman na walang makita, walang masabi, baka hanapan ulit. Kasi ganun ang ano eh, na, na pwedeng hanap, hanap-hanapan ka.
Totoo yun.
Sige, baka sa part naman ito. So, inaalala namin kapag nagpa-biopsy ako, may, may kunting laman kasing kukuhain yun, baka lalong magkaroon ng infection.
Mm. Tama.
Eh, before kasi nangyari, wala naman akong nararamdaman. So, ayun, nung, um, nung ano, nung kinausap nila ako, so nag-decide ako na mag-carnivore diet. And sa one week, medyo struggle ako. So nag-loss, nag, uh, loss ako ng weight, naging six, from sixty-eight, naging sixty-two ako.
Grabe, no?
<laughs> Oo, kasi ano na rin yun, uh, epekto na rin yun ng pag-iisip, Pastor Kelvin. Kasi hindi naman ganun kadali na, na makausap niyo agad ako, nawala na sa isip.
Mm.
Kasi habang nakikita mo sa salamin, na nakita mo na may bukol, nararamdaman mo, paglunok mo, sumasabay, pagsasalita mo, nagiging conscious ka eh.
Medyo, medyo, mm.
So, nag-iisip ka. Pero after one week, siguro mga two weeks na ako nagka-carnivore diet, nakikita ko na wow, na, no, no, naninipis siya, na lumiliit.
Nakikita mo.
And then, ayun, si Tita Connie, nag-offer din ng iTera.
Ayos. Mm.
In-iTera din niya ako, tinerapy niya ako. So, mas pinocus niya dito. Yan. So, isa, isa din, sa tingin ko, isa din sa nakatulong. And then, after that, siguro mga three weeks, yun, um, talagang, uh, konti na lang. Pero makita mo pa rin na pag lumulunok ako, may sumasabay pa kaunti.
Medyo sumasabay pa.
Ayan. So, pero, habang, uh, nagka-carnivore diet ako, yung weights ko, nagdadagdag na kasi na nakukuha ko na yung lifestyle eh.
Talaga.
So, from sixty-two, naging sixty-four. Ayun. Then, then, kasi tinago ko yung Pastor Kelvin na nakakaalam lang tayo, uh, misis ko, nanay ko, pero yung iba mga kakamag-anak.
Ah, talaga?
So, hindi nila napapansin na, ano, na, na may bukol pala ako doon.
Mm.
Ayun. Then, shinare ko na lang siya, praise God, nung November, ano, siguro mga after one month, na siguro mga November sixteen, after one month, ayun, shinare ko na sa ibang tao, pinatotoo ko na, na totally healed ako. Ayan, praise God.
Praise God.
So talagang, uh, alam mo, may tinuro lang si Lord sa buhay ko eh.
Mm.
Una, kailangan talaga wag natin pabayaan yung sarili natin, yung katawan natin, kung ano-ano pagkain yung kinakain natin. So kailangan alam natin yung right food para sa katawan natin.
Tama.
Ikalawa, syempre, um, pinalala tayo ng Lord na talagang wala tayong magagawa kung hiwalay sa Kanya. So kailangan wag tayong makalimot in prayers, pagbabasa ng Kanyang salita, na Kung may mga, yung may yung chance na meron tayo ngayon, may opportunity, gawin na natin. Kasi be-, kasi before, ano, during that time, sabi ni na Pastor, ano na Pastor Kelvin, ni Rev Jerry, ni Mama Ching, na huwag ka mag-focus dyan sa problema mo. Huwag ka mag-focus dyan sa bukol mo.
Mm.
Kasi kapag nag-focus ka dyan, madidistract ka.
Mm.
So, mag-focus kayo doon sa solusyon, sa pwede mong gawin ngayon, at mag-serve ka sa Lord.
Um, amen.
So, kaya patuloy patuloy pa rin pagsiserve, nagpipreach ako kahit, pero hindi, hindi naman nila alam eh. I mean, hindi nila nahalata eh.
Kahit medyo nako-conscious ka na, sige, dali ka pa lang.
Kahit nako-conscious ako, tuloy pa rin, nag-, nag-host-hosting pa rin ako sa live natin, sa online live, online service natin.
Mm.
So, tuloy pa rin, nagwo-work pa rin ako sa Manila.
Mm.
So, dahil hindi naman nila alam eh.
Yung situation.
So, kasi, ang ginawa ko ng mga, mga kako, mga ka-community, ayan, nag-ano ako, eh, tumaga, dati, may paganyan ako eh.
Parang may damit ka na ngayon.
Nakaganyan yan, yung, yung may pa, padibdib. Dati naka-close neck. <laughs> Nakaganyan, parang hindi halata. Ayan. O kaya yung mga, mga turtleneck ko na ano, sinuot ko before.
Oo.
So, but to less conscious. Pero nakakatuwa, November, nakalaya ako at ayun, malaya na ako na is-, is-, isuot ko kahit naka-round neck.
Grabe.
Ayan, so praise God, praise God talaga. Totally, hindi naman siya talaga as in nawala agad. Pero nakita mo yung progress. And bigla nawala na lang. So ngayon parang ano na lang siya, taba. Uh, dati kasi talagang matigas, pastor.
Mm.
Talagang maano siya, nakagan.
Pakita mo sa
Ayan, oh. Dati talaga siya, para siyang bukol talaga.
Mm.
Ngayon parang ano na lang siya, kasi may muscle tayong ganito eh. Ayun, ay, dati nandito yan siya, na nakaumbok. Dito sa laman na to. Ngayon, ano na siya, bumalik siya sa dati.
Grabe.
So, tumigil ako sa pag-gym. Um, inano nila ako, in-advise nila ako na tumigil ako ng pag-gym. So, for one month, tumigil ako. Then, after one month, ayun, syempre, gusto ko pa rin in fit.
Pwede na.
<laughs> Ayun, ayun, nakabalik na ulit ako, nag-gym na ulit ako.
Makabalik ka na uli.
Ayan. Then, sa pagkain ko naman, I maintain pa rin yung carnivore diet. Then, mag-rice man ako, pero napaka-less talaga.
Mm.
Ayan, so, ayun. So, kaya napapasalamat ako sa Life uh, with Christ community, kay Pastor Kelvin, kay Rev Jerry, kay Mama Jing, for sharing this kind of diet na pwedeng mag-move, gumawa ng miracle sa buhay ng isang tao. So, um, sa may mga side karamdaman, katulad ko, yung case ko, ayan, so, uh, wag nating, wag tayong matakot na mag-try. Ayan, kasi, kagandahan kasi nun is, ano eh, Wala, wala akong nagastos na <laughs> na ang gaw- ang kailangan mo lang talaga is discipline, discipline, self-control, ayan, at magtiwala lalo sa Panginoon.
Ayun, maraming maraming salamat, ah, Pastor Dex. At isa lang, isa idadagdag ko lang po. Ah, una po sa lahat, ah, after po nitong ah, interview po natin kay Pastor Dex, ay uh, ipe-play naman po natin yung actual video na malaki yung ah, leeg niya. I- Would you imagine na yung advice po sa kanya ng doktor ay ah, wala nang mga test, wala nang blood chem, wala nang anything.
Mm.
At nung pagkakita pa lang ng doktor sa kanya, talagang ah, biopsy po agad. So kahit naman po siguro sino ay magdadamdam na. Isa kasi ito talaga, Pastor Dex, na problema ng ilan sa mga may pera, covered ng company, na lalo na yung mga nag-a-abroad, ang dami ko rin nakausap, na wala namang problema sa operation, libre naman, may mga donor, kumbaga kumpleto ng mga medical equipment. At isa yan sa problema ng karamihan ng ating mga kababayan, mga Pilipino man o hindi, eh dahil nga covered ng mga health card o anything, ay ah, makakatipid naman daw sila, malaki yung mako-cover. Ang nagiging problema, eh magsasuffer naman yung ah, physical body natin. Eh imagine mo kung yung bawat pyesa ng sasakyan ay ah, madaling palitan, imagine mo naman yung bawat pyesa ng organs natin, medyo ano yun, ah, may kamahalan. At paano kung mag- magkaroon ng risk yung buhay mo nang maging ah, kapalit nito. At ah, lagi niyo po tatandaan, there's a big difference between healing and miracle. There's a natural healing na that our body is the best doctor, our body can heal thyself. Pero kailangan niyo rin pong maintindihan na paano naman papasok yung milagro ng Panginoon. Ang milagro ng Panginoon ay totoo, pwede magmilagro ang Diyos, una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima, but not million times. Kung wala ka rin talaga, Pastor Dex, magiging disiplina sa pagkain, sa mga makakapakan, makapanood po ng ating pong ah, ah, testimonial po na vlog po na ito, ay ah, napakahalaga na maunawaan po ninyo what's the proper human diet.
Discipline.
At kapag nakain nyo po yun at nagkaroon ka ng disiplina, nako, talagang ah, napakabilis po ng ah, fast recovery po natin. At siguro hanggang dito na lang po. Any final message po, ah, Pastor Dex, sa ating pong ah, member sa ating community, most especially sa mga bago pa lamang sa ating community at sa mga bagong ah, viewers ng ating ah, ng ating makakapanood sa ating community. Final message po.
Ayan, so final message ko. So una, isa nangyari sa aking case, ayan, una, kailangan talaga we have to renew, restore our relationship with Christ. So napakahalaga yun na ah, sa lahat ng problema na pinagdaraanan natin, Ay mahalaga is you are connected to God.
Yes.
Kasi siya yung source ng healing, siya yung source ng miracles, siya yung source ng blessings na meron tayo ngayon. At ikalawa, ayun, ah, maging mapili tayo sa kinakain natin.
Yes.
So napaka-importante nung ano, kasi sinearch ko ha, yung thyroid nodule, ang pinaka nga source pala nun kung bakit nagkakaroon tayo ng mga bukol-bukol. Una is ah, yung mga fast food, ah, fast food na pagkain. Ayan. So pag sinabing fast food, ito yung mga ah, yung mga nabibili agad natin sa restaurant na mabilis, yung mabilisan.
Mabilis,
And then ikalawa is yung mga processed food. So sa yung processed food, ito yung mga canned goods, mga nabibili natin sa market na nakadilata na siya. Mga instant, instant food, ah, noodles, canton, hotdog, ayan.
Ah.
So yun yun. At ikatlo is ah, yung mayaman sa gluten, gluten, ayan. Sa gluten na, so it more on ito yung mga wheat breads, mga pasta. So yun yung ano ng thyroid nodule, yung kalaban kung bakit lumalaki siya. Ayan. And then, sinearch ko, nagpapashrink or nagpapawala ng ah, ano is meat, beef. Yan. Lahat ng uri ng meat, ah, beef, chicken, and egg is ah, kasama rin siya. Milk. Ayan. Kaya during one month talaga ng ah, carnivore diet ko is ang kain ko lang talaga is beef, chicken, um, cow milk, yung fresh cow milk, at eggs.
Talaga.
Yan. So, napakalaking tulong, napaka ano, kaya yung mga ka-community, so kung ano may struggle na meron tayo ngayon, so sa pagkain, maaaring tayo ay mag-heal.
Praise God. Nako. Maraming maraming salamat, ah, Pastor Dex, and I hope and I pray ah, magdire-diretso na yan at ah, wag na nating balikan sapagkat kapag binalikan uli natin yung luma nating buhay ah, sa way ng pagkain natin, in a short period of time, babalik uli talaga yun.
Amen.
Kaya sana marami kayong natutunan at ah, salamat sa pagtitiwala ninyo sa ating community. Una po, magtiwala, magpasalamat po kayo sa ating Panginoon sapagkat naligaw po kayo sa ating community. Hindi po aksidente. It designed that way na makapasok po kayo sa ating community. At kung merong ah, population ng ating Pilipinas ng more than one hundred million, eh makakuha na lang tayo kahit one percent na lang ay napakalaking halaga na po nun. So siguro po hanggang dito na lang po. Always remember, we can live without rice and we cannot live without rice. God bless! Woo! Ito na yung ah, itsura ng ah, leeg ni Pastor Dex. Yan, sa nakikita ninyo, nung ah, ine-edit niya yan, dun lang niya nakita na ganun pala ang sitwasyon ng ah, leeg niya. So, kaya medyo kinabahan na siya sa nakita niya sa video. At di na siya nagdalawang isip, nagpa-check up na siya. God bless everyone.